Nakakaramdam na ba kayo ng pagkabigat sa loob ng sarili ninyong tahanan minsan ba? Paggising sa umaga, titingin kayo sa paligid at mapapaisip, saan ko ba ilalagay ito? O paano ko ba lilinisin lahat ng ito? Nakikita nyo ba ang mga tambak na lumang gamit? Mga bagay na tinago nyo lang saka na lang o baka kailanganin pa? Alam kong hindi lang kayo ang nakakaramdam nito, lalo na kapag umabot na tayo sa edad na sixty pataas. Parang ang mga bagay ay nagkukumpulan. Unti-unting kumakain sa espasyo at sa kapayapaan ng ating isip. Ang totoo, ang pagdami ng gamit sa bahay ay hindi lang tungkol sa kalat. Minsan, ito ay sumasalamin sa bigat na dinadala natin sa ating puso, sa pagkapit sa nakaraan o sa takot sa hinaharap. Pero may sikreto po ako para sa inyo, isang paraan para gumaan ang buhay. Hindi lang ang inyong bahay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mabilis na paraan para malinis ang inyong tahanan at maluwagan ang inyong kalooban sa loob lang ng tatlong araw. Opo, narinig ninyo ng tama, tatlong araw lang, hindi ito biro at kayang-kaya ninyo itong gawin kahit pa tayo ay nasa edad sixty pataas. Kahit pa mas masakit na ang likod at mas madali tayong mapagod, ang mga paraang ibabahagi ko ay simple, praktikal, at siguradong makakatulong sa inyo na makalaya mula sa bigat ng mga sobrang gamit, kaya huwag na huwag kayong aalis dahil sa dulo ng video na ito, may ibubunyag akong isang bagay na siguradong ikagugulat at ikagagalak ninyo. Isang sorpresa na mas mahalaga pa kaysa sa isang malinis na bahay. Ngayon, simulan na natin ang paglalakbay na ito tungo sa isang mas maluwag, mas payapa at masayang tahanan, isang lugar kung saan kayo ay tunay na makakapagpahinga at makakapag-isip ng malinaw. Ang unang paraan na ibabahagi ko ay napakapayak ngunit napaka-epektibo. At ito ang tinatawag nating kung may papasok, may lalabas rule, simple lang. Hindi po ba ang ibig sabihin nito? Sa tuwing may bagong bagay na dadalhin kayo sa inyong tahanan, mayroon ding isang bagay na dapat lumabas. Halimbawa, kung bumili kayo ng bagong t-shirt, maglaan ng isang lumang t-shirt na hindi nyo na ginagamit at ilabas ito. Maaaring itapon kung sira na o i-donate kung maayos pa. Kung may bagong tasa kayong natanggap bilang regalo, maghanap ng isang lumang tasa na nagkalat lang at hindi na ginagamit at magdesisyon kung saan ito mapupunta. Alam kong minsan, napakahirap para sa atin na bumitaw sa mga bagay, lalo na kung bigay ng kaibigan, kamag-anak, o kung may sentimental value. Ang totoo, maraming Pilipino ang may ugaling segurista, yung tipong nagtatabi ng mga bagay baka sakali o baka kailanganin pa balang araw. Ang isang sirang payong na tinatago pa rin sa bodega, ang mga lumang kasangkapan na pinaglumaan na pero nasa sulok pa rin ng sala, o ang mga lumang damit na hindi nakasya pero sayang naman. Ang mindset na ito ang nagiging ugat ng patuloy na pagdami ng kalat, pero isipin po ninyo, kung patuloy lang tayong magdaragdag ng hindi nagbabawas, saan natin ilalagay ang lahat? Magiging parang bodega ang ating tahanan. At imbes na magbigay ginhawa, magbibigay pa ito ng stress.
Ang uh, kung may papasok, may lalabas rule ay hindi lang para sa bagong gamit na binili ninyo, kundi para din sa mga gamit na natanggap ninyo bilang regalo o di kaya ay nakuha mula sa iba. Kung may nagbigay ng bagong kumot, suriin ninyo ang inyong mga lumang kumot. Meron ba kayong kumot na halos hindi na ginagamit, manipis na o may punit na panahon na para i-let go ito kung may bagong libro kayong nabili? Maaari nyo bang tingnan ang inyong mga lumang libro? Meron ba kayong nabasa na at hindi na uulitin basahin? Maaari itong ipasa sa iba na mas makikinabang. Sa ganitong paraan, hindi nakakalat ang inyong bahay. Ang bawat bagong item ay nagiging paalala sa inyo na maging masinop at magdesisyon tungkol sa mga kasalukuyan ninyong pag-aari. Hindi nyo na kailangan maglaan ng isang buong araw para maglinis ng malawakan. Sa bawat oras na may bago, may lumalabas at napapanatili ninyo ang kalinisan at kaayusan ng inyong espasyo. Para mas madaling magawa ito, sanayin ang sarili na magtanong ng mga simpleng tanong sa tuwing may bagong gamit na papasok. Halimbawa, nasaan ko ito ilalagay at mayroon na ba akong katulad nito na mas luma o hindi na ginagamit? Kung mayroon, magdesisyon ka agad. Ang disiplina sa kung may papasok, may lalabas rule ay parang isang filter na pumipigil sa mga hindi kailangang bagay na makapasok sa inyong tahanan. Pipigilan nito ang pagtambak ng kalat bago pa man ito magsimulang bumuo ng isang bundok. Ito ay isang proactive na paraan upang mapanatili ang kaayusan sa bahay. Sa halip na maghintay pa na dumami ang kalat bago kumilos, isipin ninyo, mas madali ang buhay kung hindi kayo nababalutan ng mga gamit na hindi nyo naman kailangan o ginagamit, mas maraming espasyo para makagalaw, mas madaling hanapin ang mga bagay, at mas malinis ang hangin na nalalanghap. Ang kalat ay nakaka-stress, hindi lang sa paningin kundi pati na rin sa pakiramdam. Ang pagkakaroon ng maluwag na espasyo ay nagbibigay ng kalayaan at kapayapaan sa isip. Kung magiging ugali ninyo ito, makikita ninyo ang malaking pagbabago hindi lang sa bahay ninyo, kundi pati na rin sa inyong kalooban. Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawang mabilis na paraan na tinatawag nating ang magic bag o ang kahon ng kalayaan. Ang paraang ito ay napakasimple rin, ngunit napakabilis magbigay ng resulta. Kumuha kayo ng dalawang malalaking bag o kahon. Ang isang bag ay tatawagin nating para sa donasyon, ibibigay, at ang isa naman ay para sa basura, itatapon. Simple lang ang gagawin, magtakda kayo ng timer kahit fifteen hanggang twenty minuto lang. Sa loob ng oras na iyon, mamili kayo ng isang maliit na espasyo sa inyong bahay, kahit isang istante lang ng aparador, isang drawer o isang sulok ng lamesa. Ang goal ay mabilis na magdesisyon habang tinitingnan ninyo ang mga gamit sa espasyong iyon. Magtanong ng, kailangan ko ba talaga ito o ginagamit ko ba ito sa nakalipas na isang taon? Kung hindi, ilagay agad sa tamang bag. Kung hindi na maayos, sira o hindi na pwedeng gamitin ng iba, ilagay sa bag na para sa basura. Kung maayos pa at pwede pang mapakinabangan ng iba, ilagay sa bag na para sa donasyon, ibibigay.
Ang ganda ng Magic Bag Method ay hindi nyo kailangan tapusin ang buong bahay sa isang upuan. Ang fifteen to twenty minuto ay sapat para maging productive kayo nang hindi napapagod. Isipin ninyo, sa loob ng twenty minuto, pwede ninyong malinis ang isang drawer na puno ng lumang resibo, expired na gamot, at mga susi na hindi na alam kung saan gagamitin o kaya naman, ang isang parte ng inyong cabinet na puno ng mga lumang Tupperware na wala ng takip o mga basag na platito na nakatago pa rin. Ang mga ito ay gumagambala sa inyong espasyo at sa inyong isip. Ang mga hindi naman nasirang gamit tulad ng mga damit na hindi nakasya, mga lumang libro na nabasa na o mga gamit sa kusina na may doble na kayo ay perpekto para sa bag na para sa donasyon ibibigay. Isipin ninyo na ang pagbibigay ng mga bagay na ito ay hindi pagtatapon kundi pagpapasa ng pagpapala sa iba na mas nangangailangan. Ito ay nagiging paraan ng pagtulong sa kapwa. Ang pinakamahalagang bahagi ng Magic Bag Method ay ang agarang pagtatapon o pagbibigay pagkatapos mapuno ang bag. Kapag napuno ang bag na para sa basura, itapon agad, huwag nyo nang patagalin pa sa bahay. Kapag napuno ang bag na para sa donasyon, ibibigay, dalhin agad sa pinakamalapit na charity, simbahan, o sa sinumang kaibigan o kamag-anak na alam ninyong makikinabang, huwag nyo nang balikan o pag-isipan ulit. Ang pagpapaubaya sa mga bagay ay nagpapalaya sa atin. Ito ang susi para hindi na magtambak ang mga bag na ito sa inyong bahay. Maraming beses na nangyayari na nag-aayos tayo pero ang mga para sa donasyon na gamit ay nananatili lang sa isang sulok ng bahay ng linggo o buwan. Kapag nangyari ito, bumabalik ang pakiramdam ng kalat, ang pagiging mabilis sa pagdedesisyon at pagpapakawala ng mga bagay ay ang tunay na kapangyarihan ng trick na ito. Napakabilis! Hindi po ba kung susundin natin ang dalawang simpleng paraan na ito, ang kung may papasok, may lalabas, at ang magic bag, malaki na ang mababawas sa ating mga kalat at gagaan na ang pakiramdam ng ating tahanan, makikita ninyo agad ang resulta. At ito ay magbibigay sa inyo ng inspirasyon na ipagpatuloy pa. Pero hindi pa tayo tapos dahil may tatlo pa akong ibabahagi na mas magpapagaan sa inyong buhay, lalo na para sa mga bagay na mas mahirap bitawan. Sige po, ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay tungo sa isang mas payapa at masinop na tahanan. Ang pangatlong paraan na ibabahagi ko sa inyo ay tinatawag nating one minutong blitz linis. Ito ay isang napakagandang paraan para hindi kayo ma-overwhelm sa paglilinis at pag-aayos. Alam kong minsan, kapag tinitingnan natin ang buong bahay na puno ng kalat, parang napakabigat at hindi natin alam kung saan magsisimula. Ang twenty minutong blitz linis ay nagbibigay sa atin ng maliit pero makabuluhang target. Katulad ng Magic Bag Method, kailangan lang nating magtakda ng timer sa loob ng twenty minuto. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang tayo magtatabi. Maglilinis at mag-aayos tayo ng isang partikular na maliit na espasyo.
Hindi kailangan malaking espasyo. Kahit isang sulok lang, isang drawer, isang istante sa kusina o ang inyong nightstand sa kwarto, ang importante ay magsimula kayo sa isang lugar at tapusin ito sa loob ng twenty minuto. Halimbawa, sa inyong nightstand, may mga libro ba doon na tapos na basahin, mga lumang magasin, mga basong ininuman kagabi, mga gamot na hindi na ginagamit o expired na, mga papel na hindi na mahalaga sa loob ng twenty minuto? Maaari nyo itong isa-isahin, linisin, at ibalik sa tamang lagayan ang mga kailangan pang itago, itapon ang mga basura, at ihiwalay ang mga pwedeng ipamigay. Ang ganda nito ay napakabilis makita ang resulta. Pagkatapos ng twenty minuto, makikita ninyo ang isang malinis at maayos na maliit na espasyo. At ito ay magbibigay ng malaking kagalakan at pag-asa. Maaari ninyo itong gawin araw-araw o kahit every other day. Ang consistency ang susi dito, isipin ninyo. Kung gagawin ninyo ito araw-araw, kahit twenty minuto lang, sa loob ng isang linggo, meron na kayong nalinis na one hundred twenty-two minuto o mahigit dalawang oras. Sa loob ng isang buwan, makakalinis na kayo ng halos ten oras na katumbas ng paglilinis ng isang buong kwarto. Ang mga maliliit na hakbang na ito ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa paglipas ng panahon para sa ating mga nasa edad sixty pataas. Ang paraang ito ay napakakomportable dahil hindi tayo napapagod ng husto at hindi natin kailangan magmadali. Ang twenty minuto ay kayang-kaya kahit may kaunting pananakit ng katawan. At ang bawat maliit na espasyo na malilinisan ninyo ay magbibigay ng kagaanan sa inyong pakiramdam. Ang mga lumang resibo na nakatambak sa isang lagayan, ang mga expired na gamot na nakatago lang sa cabinet, o ang mga lumang card na halos hindi na mabasa, lahat ng ito ay unti-unting mawawala. Konti-konti, pero tuloy-tuloy at bawat araw ay makikita ninyo ang progreso. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na paraan na particular para sa mga damit, ang baliktad na sampay ng damit method. Alam kong maraming Pilipino, lalo na ang ating mga nanay at lola, ay mahilig magtago ng damit, yung mga damit pang okasyon na baka hindi na maulit, yung mga damit na bigay ng mga anak o apo na hindi naman nasusuot, o yung mga damit na hindi na kasya pero sayang naman, baka pumayat ulit. Ang aparador ay isa sa mga pinakamahirap ayusin dahil sa dami ng damit na nakatambak, pero may simple at epektibong paraan para matukoy kung aling damit ang ginagamit nyo pa at alin ang hindi na. Simple lang ang gagawin ninyo sa umpisa ng inyong paglilinis. Baliktarin ninyo ang lahat ng sampay o hanger sa inyong aparador. Ibig sabihin, ang bukana ng hanger ay nakaharap sa inyo o palabas. Sa tuwing gagamit kayo ng isang damit, isuot ito. At pagkatapos, kapag ibinalik nyo sa aparador, ibalik ang hanger sa normal na posisyon o nakaharap na sa loob ng aparador. Ulitin ninyo ito sa loob ng anim na buwan hanggang isang taon. Pagkatapos ng panahong ito, tingnan ninyo ang inyong aparador. Anumang damit na ang hanger ay nakabaliktad pa rin, ang posisyon ay nangangahulugang hindi nyo ito ginamit sa loob ng anim na buwan hanggang isang taon. Ito ang mga damit na maaari nyo nang ipamigay o i-donate.
Bakit epektibo ito? Dahil ito ay nakabatay sa aktwal na paggamit. Hindi lang sa nararamdaman nyo. Minsan, akala natin ay ginagamit pa natin ang isang damit. Pero sa totoo lang, nakatambak lang ito sa aparador. Ang baliktad na sampay ng damit ay nagbibigay ng matibay na ebidensya kung aling damit ang tunay na bahagi pa ng inyong pang-araw-araw na buhay. Kung sa loob ng isang taon ay hindi nyo man lang nasuot, malamang ay hindi nyo na rin talaga susuotin. Mas mainam na ibigay ito sa iba na mas makikinabang at mas magagamit ito kaysa sa nakatambak lang sa inyong aparador at kumakain ng espasyo. Maaari ninyo itong ipamigay sa mga kamag-anak, kaibigan o i-donate sa mga charity. Isipin ninyo, mas magaan ang inyong aparador, mas madali nang hanapin ang mga damit na talagang ginagamit ninyo at mas maraming espasyo para sa mga damit na mas gusto ninyong suotin. Nakaka-relax at nakakatuwa ang makita ang isang maayos na aparador. Hindi po ba? Ngayon, dumating na tayo sa ikalimang paraan, ang isa sa pinakamahirap siguro para sa marami sa atin, lalo na sa mga may sentimental na puso, ang kahong puso at alaala. Lahat tayo ay may mga bagay na may malalim na koneksyon sa ating nakaraan. Mga alaala na nakakabit sa isang bagay. Ito ay maaaring mga lumang litrato, mga sulat mula sa mahal sa buhay, mga souvenir galing sa mga biyahe, mga regalo mula sa mga pumanaw na o mga lumang laruan ng ating mga anak o apo. Ang mga bagay na ito ay napakahirap bitawan dahil hindi lang ito basta gamit, kundi bahagi ng ating kasaysayan at puso. Ang kahong puso at alaala ay hindi nangangahulugang kailangan nating itapon ang lahat ng sentimental na bagay. Sa halip, nangangahulugan ito ng paglilimita sa kung gaano karaming sentimental na bagay ang ating itatago. Kumuha kayo ng isang kahon na may takdang sukat. Maaaring ito ay isang shoebox, isang maliit na kahon ng sapatos, o isang medium-sized na balikbayan box. Ang layunin ay tanging ang mga sentimental na bagay na magkakasya sa kahong iyon ang inyong itatago. Walang labis, walang kulang. Kung hindi na magkasya, kailangan ninyong pumili kung alin sa mga ito ang pinakamahalaga sa inyo. Ito ang pinakamahirap na bahagi. Pero ito rin ang pinakamakapangyarihan. Habang nagdedesisyon kayo, hawakan ang bawat bagay at tanungin ang inyong sarili, ang bagay na ba ito ang pinakamahalagang alaala ng panahong iyon? Nasaan ang alaalang ito? Sa bagay ba na ito o sa puso at isip ko? Maraming beses, ang alaala ay nasa ating puso, hindi sa bagay mismo. Ang pagkawala ng bagay ay hindi nangangahulugang pagkawala ng alaala. Sa katunayan, ang labis na dami ng sentimental na bagay ay minsan nakakabigat pa sa atin at nagiging hadlang para makagawa ng bagong alaala.
Kung nahihirapan kayo, maaari kayong kumuha ng litrato ng mga bagay na gusto ninyong alalahanin pero hindi na kasya sa kahon. Gumawa ng digital album ng mga litrato, sulat, o souvenir. Sa ganitong paraan, nakikita ninyo pa rin ang mga ito, naaalala, pero hindi ito kumakain ng pisikal na espasyo sa inyong bahay. Ang pagpili ng mga pinakamahalagang sentimental na bagay ay nagbibigay diin sa kalidad kaysa sa dami. Ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga bagay na tunay na may kabuluhan at nagbibigay ng kapayapaan sa kaalaman na ang mga pinakamahalagang alaala ay nakatago sa inyong puso at hindi sa isang tambak ng gamit. Ang kahong puso at alaala ay isang paraan para alagaan ang inyong nakaraan nang hindi hinahayaan itong kontrolin ang inyong kasalukuyan at kinabukasan. Ito ay nagbibigay ng pahintulot sa inyo na bumitaw at magpatuloy habang iniingatan pa rin ang mga pinakamamahal na bahagi ng inyong buhay. Nakakagaan sa pakiramdam. Hindi po ba ang mga simpleng paraan na ito ang kung may papasok, may lalabas, ang magic bag, twenty minutong blitz linis, baliktad na sampay ng damit, at kahong puso at alaala kung sisimulan ninyong gawin ngayon, ay magdadala ng malaking pagbabago sa inyong tahanan at sa inyong kalooban. Makikita ninyo agad ang resulta. At ito ay magbibigay sa inyo ng inspirasyon na ipagpatuloy pa. Nakita natin kung paano ang kung may papasok, may lalabas ay pumipigil sa pagdami ng kalat bago pa man ito magsimula. At kung paano ang magic bag ay mabilis na nagbibigay ng agarang resulta sa pamamagitan ng pagtukoy at pag-aalis ng mga hindi na kailangan. Natalakay din natin ang twenty minutong blitz linis na nagpapakita na kahit maliit na effort, kapag tuloy-tuloy, malaki ang magagawa sa kalat at kaayusan ng bahay. At syempre, ang baliktad na sampay ng damit para sa ating mga damit na matagal nang hindi ginagamit at ang kahong puso at alaala para sa mga pinakamahirap bitawan na nagpapaalala sa atin na ang mga tunay na alaala ay nasa puso, hindi sa bagay. Tandaan po ninyo, hindi ito labanan ng bilis. Ang importante ay ang simulan at ipagpatuloy. Kahit paunti-unti, hindi ninyo kailangan tapusin ang lahat sa isang araw. Ang bawat bagay na inyong aayusin o ibibigay ay isang bigat na nababawas sa inyong balikat at isang espasyo na malilikha sa inyong tahanan. Ang inyong tahanan ay dapat maging santuwaryo. Isang lugar kung saan kayo nakakaramdam ng kapayapaan at ginhawa, hindi ng stress at pagkabigat. Isipin ninyo, mas madali na kayong makakakilos, mas safe na ang bahay lalo na kung may apo kayong dumadalaw dahil walang nakatambak na gamit na pwedeng pagkabungguan. At mas maraming espasyo para sa bagong alaala, hindi lang sa lumang bagay.
Ang pagde-declutter ay hindi lang tungkol sa paglilinis ng bahay. Ito ay tungkol sa paglilinis ng inyong isip at kaluluwa. Ang pagbitaw sa mga bagay na hindi na kailangan ay nagbibigay daan para sa mas maraming enerhiya, mas malinaw na pag-iisip, at mas malalim na kapayapaan. Ito ay isang paraan para makalaya sa mga bagay na nagpapabigat sa inyo at para makapag-focus sa mga bagay na tunay na mahalaga ang inyong kalusugan, ang inyong pamilya, at ang mga karanasan na magpapayaman sa inyong buhay. Ang bawat lumang gamit na aalis sa inyong tahanan ay parang lumang bigat na inaalis sa inyong balikat na nagbibigay daan sa mas magaan at mas masayang pakiramdam. Ang prosesong ito ay magandang pagkakataon din para pag-isipan kung ano ba talaga ang mahalaga sa buhay. Hindi ba't mas masarap sa pakiramdam na alam mong ang mga bagay na nasa bahay mo ay ang mga bagay na tunay mong pinahahalagahan at ginagamit? Ngayon, nais kong marinig ang inyong mga kwento, aling trick ang sa tingin ninyo ang pinakamadali o pinakamahirap gawin, ano ang pinakamatagal ninyong nahawakan na bagay na hindi ninyo mabitawan. Ibahagi po ninyo sa comment section sa ibaba na gusto kong malaman ang inyong mga karanasan dahil ang inyong kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa iba. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at naramdaman ninyong nakatulong ito sa inyo, pakipindot naman po ang like button. Malaking bagay po ito para sa akin at nakakatulong sa aming channel para mas marami pang Pilipino ang matulungan at para hindi ninyo makaligtaan ang iba pa nating mga tips para sa mas masaya at mas malusog na buhay pagtanda. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at pindutin ang notification bell. Pero bago tayo magpaalam, tandaan ninyo ang sinabi ko sa umpisa na mayroon akong ibubunyag na magpapasaya sa inyo. Ang totoo po, ang pinakamalaking sorpresang makukuha ninyo mula sa pagde-declutter ay hindi lang ang malinis na bahay, ito ay ang pakiramdam ng kalayaan, ng kapayapaan, at ang pagkakataong makahanap ng bagong layunin sa mga bagay na dati ay nagtatago sa ilalim ng kalat, ang mga bagay na ibibigay ninyo, ang mga damit na hindi niyo nasuot, ang mga libro na hindi niyo nababasahin ay magiging pagpapala para sa iba na mas makikinabang. Isipin ninyo, nagiging instrumento kayo ng pagtulong at pagmamahal. Ang espasyo na malilikha ninyo ay magbibigay daan para sa mga bagong karanasan, bagong libangan at mas maraming oras para sa mga mahal sa buhay. Ito ay magbibigay inspirasyon sa inyo na magsimula ng mga bagong proyekto, mag-imbita ng mga kaibigan, o simpleng magpahinga sa isang tahanang malinis at walang istorbo. Hindi ba't napakagandang sorpresa yon? Tandaan, ang pagtanda ay hindi katapusan ng lahat. Ito ay isang bagong simula, isang pagkakataon para sa mas maraming kalayaan, mas maraming kapayapaan at mas maraming kagalakan. Kaya, mabuhay ang buhay ng buong buo sa bawat edad hanggang sa muli. Mga kaibigan,